To feel your body now to your love.
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang singer na si Sheena Palad matapos ang ginawa niya sa kapwa singing contestant na si Rica Mayer. Matatandaan na naging kontrobersyal si Sheena kamakailan lamang nang palitan niya si Miss Eva Darren bilang presenter sa ginanap na FAMAS Award kung saan nakasama niya sa entablado si Mr. Tirso Cruz III. Ngayon ay panibagong kontrobersya ang kinakaharap ni Sheena at muli siyang nakatatanggap ng pambabatikos mula sa mga netizens matapos nitong itulak at batukan sa ulo ang kapwa finalist na si Rica Mayer habang sila ay nag-showdown sa Tawag ng Kampiyon na isang segment ng noontime show na TiktoClock. Ikinagulat ng mga nakapanood ang ginawang ito ni Sheena at hindi nila naiwasan na maawa at makisimpatya kay Rica na halatang nagulat sa ginawa ng kapwa niya contestant. Mapapansin rin na maging ang isa sa mga hosts ng noontime show na si Pokwang ay halatang nagulat din sa nangyari. Reaksyon ng mga netizen sa ginawa ni Sheena, "Di ko talaga gusto ang ginawa niya. Parang minamaliit niya yung kalaban niya. Eh di hamak na mas magaling sa kantahan ang kalaban niya. Napanood ko ito, maangas siya. May bitbit na kaagad na yabang nagsisimula pa lang. Di magandang tignan. Baka sabihin scripted pa. Nasa camera siya, dapat di siya ganun. Napapahiya yung isang girl." Dahil sa pambabatikos na natatanggap, minabuti ni Sheena na magpaliwanag patungkol sa nangyari. Humingi siya ng tawad sa mga nadismaya sa kanyang ginawa at hindi raw niya alam kung paano niya ipapaliwanag ang kanyang sarili. At humihingi raw siya ng panalangin sa kanyang mga tagahanga. Dagdag pa niya ay kung mayroon mang katanungan sila ay sasagutin niya ito. Anya sa post, "Hi soldiers, magandang gabi po sa inyo. I would like to say sorry for disappointing you with my actions kanina sa Beat My Birit. Hindi ko naman po alam kung paano ko i-explain ang sarili ko, haha, pero manghihingi lang din po ako ng panalangin sa inyong lahat. If you guys have any questions regarding the situation, I will answer them. Let me know as well how I can pray for you." Inalmahan ng ilang netizens ang naging pahayag na ito ni Sheena, sapagkat tunog sarkastiko raw ang paghingi nito ng paumanhin dahil may kalakip na tawa ang paghingi nito ng sorry. Saad ng netizen, "Seryoso ba to nag-sorry with haha, napaka-sarcastic." Samantala, sa nasabing post ni Sheena, ay sinagot niya ang netizen na nagsabing bayolente siya sapagkat nananabunot. Aniya ay choreograph lamang raw ang ginawa niya. Isa pang concerned netizen ang napatanong kung nakahingi na ba siya ng sorry sa kapwa contestant. Anya Sheena ay nakapag-usap raw sila ni Rica matapos ang programa at hanggang sa ngayon ay nag-uusap sila.